Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTEKATV. And don't forget to subscribe sa YouTube channel ko. Ayan, kape tayo. And yung mga magsusubscribe pa lang, and thank you so much guys in advance. Ayan, tingnan natin yung isang comment dun sa isa kong video. Na comment niya is, may nag-hired sa kanya daw na ano, na agent dito sa Macau. Ah, nasa Pinas siya. And yung ano daw niya, yung position is, yung trabaho niya is locker attendant. Locker. At kasama na daw cleaner. Ayan, basahin natin yung comment. Sabi ng comment, ah, may agent po nag-hire sa akin sa lock, lock, locker room attendant kasama cleaner po na na po provide po ako ng fifty-five K. Ayan, po provide daw siya ng fifty-five K. Ayan. No problem naman kasi complete papers naman ako. Kasi nagbukas na daw po yung Macau. Ayun, nagbukas na po yung hotel, sabi sa kanya ng boss niya, no problem. Ayan, no problem daw kasi katawagan naman daw niya yung kausap niya. Ayan, kausap niya lagi yung nag-ano na agent. Ayan, uh, sagutin natin yung ano niya. At yung ano daw niya, yung sahod niya is seven thousand. And sabi daw pa, yung isang comment niya pa is, pagkabigay daw niya ng placement, yan, uh, i-release na daw yung free ticket niya, tsaka yung uh, quota, lahat na i-release pag nabigyan niya ng fifty-five K sa agent. Ayan guys, uh, disclaimer lang, ito lang yung masasabi ko. Uh, about dun sa sa agent, ayan sir, uh, duda ako dun sa agent na yun. Uh, huwag ka masyado sir papaniwala, lalo na't nasa Pilipinas ka. Tapos yung agent nandito, parang malabo yan. Malabo mangyari. Pag nasa Pinas guys, yung credited lang na agency na magpaalis uh, galing Pinas to Macau is Icon Solution. Diyan sa Makati. Ayan, Icon Solution. Diyan, apply kayo doon. Diretso kayo niya na Macau. Sila na yung bahala lahat. Libre na yan lahat. Hindi nyo na kailangan mag-provide ng ng pamasahe, lahat na yan. Pero may placement din siyempre sa Icon Solution. Pero yung dito, sasabihin niya na agent sa dito, provide ticket ng company. Malabo yan.
Hindi nagpo-provide ng ticket yung company dito na nanggaling Pinas tapos agent lang. O, maniniwala pa ako kung agency. Ayan. Agency. Kasi yung company dito, once kukuha yan sila ng agency, hindi yan sila basta-basta kukuha ng tao. Tsaka ma-upload ka. Upload ka niyan. Pag sabihin sa'yo na okay na, may ano ka na, may visa ka na dito sa mga upload ka ng immigration. Dapat may papel yan galing sa agency dito sa Pinas. Yan. Agency yan dapat mag mag-process yung mga papers, hindi yan agent. Tsaka yung yung sinasabing locker attendant, parang malabo yan. Walang, parang ngayon ko lang narinig yan. Cleaner pwede pa. Wag, wag ka nang mag ano sir dyan. Wag ka nang mag, wag mo na ituloy yan. Hmm. Ikaw, kung nasa sayo naman yun, kung maniniwala ka, pero para sa akin, hindi yan legit yan. Kalokohan yan. Yung sinasabi niyang magbigay ka ng fifty-five, maniniwala pa ako pag sinabi niyang punta ka, punta ka muna sa Macau. Tapos, pag nag-start ka na, dun, dun muna sa akin ibigay yung fifty-five K. Ayan, maniniwala pa ako pag gano'n. Pero pag sinabing ibibigay mo muna yung fifty-five K bago ma-process lahat, malabo yan. Kaya kung ako sa'yo sir, uh, mas maganda, apply ka sa Icon. Ayan. Kaya pag-tour ka na lang dito sa Macau. Tapos apply ka na lang dito para sure ka. Sure. Yung dito, ano, naluloko eh ng mga agent. Ikaw pa kaya nasa Pilipinas. Ayan. Kape ka na lang muna. Huwag mo nang yung fifty-five K mo, business mo na lang. Naming ganun dito sa Macau na sa Pinas, nag-ano lang sila. Kunwari agent, pero nag-ano lang yan sila, nag, nanloloko ng mga, siyempre ikaw gusto magkatrabaho. Sasabihin sa, sa inyo na paunahan to, kailangan mong bigay. Oh, siyempre ikaw gusto mo mauna, bigay ka. Eh, wala namang ganun na ano, sistema. Yung dito agent tapos kukuha ng sa Pinas ng tao. Wala yun. Ma-upload ka niyan. Oh, kahit may visa ka na dito. Tapos, ano, agent lang na gano'n sa tao lang. Upload ka niyan. Kasi may nangyari ng gano'n, agency. Upload sila lahat. Hmm.
Sabi ng, kasi bawal kasi yung na Pinas tapos pupunta ka dito mag-a-apply. May trabaho ka na agad dito. Dadaan ng agency dapat yun. Ganun. Tapos dapat may papers yan yung agent, yung company dito na ganun. Pwedeng ganun. Pero yung agent mismo, labo yan. Kaya sir, magdalawang isip ka na pa ganun. Yan lang yung sasagot ko. Sana nakatulong sa sa'yo, sir. Good luck. Sa icon ka na lang para legit.